Yun! Lusong kami ngayon sa Snake Road. Tapos aahon ulit kami ni Master Loloy. Iyan ah. Eh, ito na naman yung bukal sa ila, ano, kita ng kalsada. Dap dap eh. Alright. Ganda dun, oh. Maulap. Yehey! Kakabit sila ng ano, ng net para hindi mag-landslide. Hey! Ganda dyan! Woo! Morning po! Yeah! Pa isa! Oh! Yun oh! Dito na yan, Loy.
Ha?
Dito na.
Yan na yan?
Ah.
Ah, kaya pala check brake.
Ah.
Eh, matagal ko nang tinicheck yung brake ko.
<laughs> Doon pa lang sa taas. Ay, may tindahan pala doon eh.
Meron palang buko doon ah.
Ayan. Ito na yung kalsadang ano.
Kaya angat ang unahan.
Oo. Yun oh! Ah! Yun! Solid! Aahunin natin ito mamaya mga tropa. Hey! Touchdown! Barangay Mabato. Calamba. Okay. Ito. Yun oh. Pauna kami oh. Ahon na kami sa Snake Road. Kaalaman kung dito ko dito.
Matarik to eh. Diyan kami ahon mga tropa sa bundok na yun, oh.
Ang kambyo. Wala na akong no choice.
<laughs> Malupit. Weapon lang sa kalam. Ah.
Tandaan, alalay.
<laughs> Hindi naman talaga kayang bilisan eh.
Baka sasakit. Baka sasakit ang tagiliran eh.
<laughs>
Alalay eh. Hindi pa naman agad-agad nawawala pag sumakit.
Yan na. Ayun oh. Barangay Calabuso dito sa kaliwa. Ayun oh.
Snake Road.
Ito yung Anaconda Road. Dito yung Snake Road. Ha! Matarik. Dapat tayo dun sa exciting part mga tropa. Ha! Tinayuan na niya oh. <laughs> Kaya mo yan! Nagpasama kasi siya sa akin dito mga tropa. Kaya samahan natin. So maliit yung kanyang sprocket. Cogs niya parang twenty-eight lang eh. Pero malakas naman yan. Ito na, exciting part. <laughs> Tumukod. Pogi. Ang tarik. Saan magaling oh. Ayun oh. Ah. Maangat yung una ng bike. Kaya kailangan yumuko.
Lipat ako dito sa kabilang gilid. Para hindi masyado matarik. Ha. Maangat talaga. Ayun oh. <laughs> Tarik.
Kaya mo yan, kuya. Kaya mo yan.
Ah!
Kaya.
Ha. Ang tarik. Huh. <laughs> Kaya din mga tropa. One to one to lang. Ha. May tindahan dito eh. Solid!
Pangit. Lugi cambio.
Ha. Inom muna, inom.
Ikis ako ah.
Ha.
Ikis ako sa kabilang linya. <laughs> Ay!
Mahirap eh. Angat ang unahan.
May sasakyan pa.
Ayos naman eh.